Lalake sa Montana, balak na patayin ang lahat ng mga lobo sa Estados Unidos. Isang lalake sa Missoula, Montana ang nagpost ng litratong ito kasama ang caption na ito sa kanyang Facebook. Nabawasan na ng dalawang lobo ang mundo. Ito ay isang aksidente pero masaya ako kapag may nangyayaring maganda. Kaya siya ngayon ay iniimbestigahan ng Department of Fish and Wildlife Protection. Nagmamaneho di umano ang lalaki sa Interstate ninety malapit sa Idaho-Montana border nang nakakita siya ng dalawang elk na tumatawid sa highway. Binagalan niya ang pag-andar ng kanyang sasakyan nang nakita niya ang dalawang lobo na hinahabol ang mga elk. Kaya binilisan niya ang kotse at sinagasaan ang mga lobo. Namatay ang isa at ang isa naman ay nabalian ng paa. Ayon sa kanyang website, ang lalaki ay isang sportsman against wolves. Boto siya sa pagpatay sa mga lobo sa North Central U S dahil mahilig silang pumatay ng mga big game animals na gaya ng elk, deer, moose at iba pa. Gusto niyang maubos ang mga lobo para mas marami silang mahunting na hayop ng kanyang mga kaibigan. Kahit na ang mga lobo ay ang mga natural predators ng mga hayop na ito, ay naniniwala pa rin ng lalaki na sa pagpatay niya sa mga lobo ay binabalik lang niya ang balanse at ayos sa kalikasan. Natural, kapag napatunayan ng Montana Wildlife Authorities na sadyang pinatay ng lalaki ang mga hayop, ay magkikita sila sa korte.